Hi guys! Welcome back to my channel. This is Cecile. Ang topic na naman natin today ay tungkol sa annulment. Ito guys, isi-share ko sa inyo from my experience. Yung mga tinatanong madalas ng isang lawyer pag ikaw ay pupunta na sa lawyer, mag apply ka ng annulment, i-interviewin ka ngayon ng lawyer. May mga questions siya tungkol sa iyong mga information. So ito guys, may copy ako dito para hindi ko makalimutan lahat yung mga tinatanong ng lawyer way back noong uma-apply pa ako. So, una yung mga basic information mo as an applicant. Yung name mo, middle name, your last name, first name, and then yung home address mo, complete address, kung saan ka nakatira. And then yung mga taong uma-apply naman overseas, kailangan mo i-declare yung address mo, kung saan ka nagtatrabaho, kung saan ka nakatira abroad. And then of course, you will have to declare your occupation, kung ano yung trabaho mo, your email address, your contact number, how to contact you, kung paano ka kukontakin. Kukontakin ka ng abogado through Skype or through WhatsApp, ano pa, Facebook Messenger, Viber, Skype, yan. Ginagamit nila yan. So, ang kagandahan lang sa Skype, Viber, WhatsApp, if you're overseas, or even Facebook Messenger, you guys can contact. Pwede kang kontakin ng abogado anytime and vice versa. So, and then, <clears throat> contact person, kailangan mo ng contact person. So, i-declare mo kung sino yung contact person mo, your immediate family, or your sister, your brother, your mom, or your dad. And then, of course, yung address nila, kung saan sila nakatira, yung cellphone number, phone number, or landline nila. And then, after nun, kukunin na yung family background mo. So, i-declare mo na ngayon yung information ng father mo, which is your father's name, birthday, age ng tatay mo, occupation ng tatay mo, residence, and then of course, yung mother mo, information ng mother mo, your mother's name, birthday, age, occupation, and then yung status ng parents mo, kung are they living together, separated, or married. <coughs> Excuse me. And then, pagkatapos nun guys, tatanungin din sa inyo tungkol sa iyong mga kapatid, kung ilan kayo magkakapatid, how many siblings, pangalan ng iyong mga kapatid, occupation nila, kung anong trabaho nila, kung ano yung residence nila or address nila. And then, of course, after nyan, i-describe mo din yung childhood mo.
I-describe mo kung ano yung mga experience mo nung childhood, your childhood. And medyo magkukwento ka dyan, guys. Kaya ang maganda dyan, kailangan beforehand na a-apply ka pa lang, kailangan meron ka ng alam, alam mo na yung mga sunod-sunod na gagawin mo, ano yung mga information. That's very important, guys, na you have to know about your full information, your family background, their information also, especially yung mga birthday, age ng mga kapatid, age mo, age ng parents. So you will have to be prepare yung mga date. Kasi minsan, guys, nakakalito yung mga date, mga number, yun yung mga dapat i-prepare nyo. And then, of course, kailangan mo din ng information ng iyong nung kinasal ka na, right? Ano yung mga common problems or issues of the family? Unang-una, yung question about dun sa marriage. Of course, yung date of marriage, kung saan kayo kinasal, place of marriage. Do you have a copy of your marriage certificate? Tatanungin ka ng lawyer kung do you have a copy of marriage certificate? Yes, of course. And hopefully authenticated yung marriage contract nyo. And then number of children, kung may number of children kayo, kung may anak kayo o wala, you have to declare. And name and birthplace ng iyong mga anak, kung meron kayong mga anak. And then, of course, kung may birth certificate sila, you have to declare also. And then, aside doon sa information ng kasal nyo, and then you will have to declare also kasi tatanungin ka yung before marriage na, kung bago kayo kinasal, tatanungin sa'yo ng lawyer kung paano kayo, how did you meet your husband or your wife? Paano kayo nagkakilala? Saan kayo nagkakilala? Kailan kayo nagkakilala? Yung mga petsa, guys, kailangan ma-remember nyo, maalala nyo. So, during your interviews with your lawyer, alam mo na yung sasabihin mo. This is the reason also, guys, that's why I wanted to share this to you. Para hindi na kayo mangangapa later on na, ganun pala, like, noon nag-iisip pa ako kasi wala akong idea na I have to tell everything. That moment na pumunta ako, akala ko ano lang, magsa-sign na lang ako, ganon. Tapos sulat-sulat. And then, I didn't know na i-interviewin pa pala ako ng ganon na at the beginning, di ba? So, ito sinishare ko sa inyo, guys, para alam nyo na beforehand kung a-apply kayo ng annulment. And then, ano yung mga naging problema nyo nung bago kayo, nung during the time na kayo ay mag-boyfriend, girlfriend, or during the time na kinasal na kayo, ganon. And then, And then, paano kayo, tatanungin din ng <laughs> abogado kung paano kayo kinasal, anong klaseng kasal yung ginawa sa inyo. Kasi dun magsisimula yung kwento, dun titingnan yung mga history, yung history ng marriage ninyo. And then, to, what are the traits that you have which you think yung wife, your partner, your husband or your wife was able to see which prompted him to marry you? What are his traits that prompted you to marry him? Ano yung mga traits niya? Ano yung mga ugali niya? Kung bakit, ano yung nagustuhan mo kung bakit mo siya pinakasalan? So, you have to be very, very familiar of what you were feeling before. Alam mo yung bakit mo siya pinakasalan noon. Yung iba kasi, medyo ako dati, medyo bata-bata pa ako nung kinasal ako. So, nakakalimutan ko yung iba. Kaya ang hirap, guys, yung iisipin mo pa yung nangyari na after 15 years. So, like, for me, I was like, oh my God, like, kailangan alalahanin ko. So, ito, sinishare ko sa inyo para may background kayo, guys. And then, ano ba yung mga naging problema? Ano ba yung nakakairita nung time na bago pa lang kayo ikasal? Ano na yung nakakitaan mo na parang mga naging problema nyo bago kayo kinasal? And then, tatanungin din ng abogado yung family background. Yung family background ng iyong asawa. So, during the time na kayo na, kung nakilala mo na yung family, ano yung mga background, family background nila. So, you will also tell them kung ano yung mga history nila, a little bit of your, I mean, their history, para dun makikita kung ano, kung saan siyang galing pamilya, parang ganon. So, and then, <clears throat> eto na, after ng before, meron na tayong during the marriage. So, tatanungin na ng lawyer nyo during the marriage, ano yung mga common na nagiging problema ninyong mag-asawa, ano yung mga conflicts, na common conflicts na nangyayari noong kayo ay mag-asawa na. And then, paano nyo nasosolve yung problema ninyo bilang mag-asawa. And then, tatanungin din sa inyo, ano yung relasyon mo emotionally and of course, financially with your partner. How do you guys deal with those issues, with your emotions? Kung ano yung financially, you guys have problem with financial, of course, tatanungin yan ng lawyer. And then, Ayun na, tatanungin na ng lawyer, when did you separate? Ayan, so you guys will have to remember the years or month kung kailan kayo naghiwalay, bakit, kung paano, and ipapadescribe sa inyo kung paano kayo nag-separate. And then after that, ayan na, i-describe mo na yung husband mo or yung wife mo. And then, of course, and the parents ng husband or wife mo. Ano yung mga attitude na nakita mo, ano yung mga character nila or niya bilang asawa mo. So, and then after that, yung relationship ninyo after separation. Ano na yung nangyari noong kayo ay nag-separate na, yung totally na you guys decided to separate? Ano yung naging relasyon nyo? Ano yung, <clears throat> excuse me, <clears throat> i-describe mo ngayon kung how would you describe your relationship with him after separation. So, magkakaroon ka, ikukwento mo siya talaga isa-isa. Kailangan alam mo yung from the beginning na naghiwalay kayo, first time naghiwalay kayo, ano na yung relationship ninyo. Wala na kayong contact or ikaw na lang nag-aalaga ng anak mo, yung mga tipong ganon, ikukwento mo siya talaga. And then, of course, is there a possibility for you to reconcile? Ayan, tatanungin ng lawyer. Is there anything? Pwede pa ka ba kayong magkabalikan? So, tatanong yan sa inyo. And then, what are his or her trait that you think na nakaapekto doon sa marriage nyo? Ano yung mga ugali niya, character niya, o traits niya na nakaapekto sa marriage ninyo? Kung bakit kayo nag-decide na mag-separate. So, kailangan guys, meron kang pruweba or matinding dahilan kung bakit ka magpapa-annul. So, yun guys, ang mga question lang na parang mga basic question, which is marami, kailangan maalala mo. And then, eto guys, what do you think are your traits also? Ayan, tatanungin ka after your ex or your husband or your wife, tanungin ka naman ngayon, what are your traits which could no longer be changed and therefore cannot be reconciled with your husband or wife? What do you think? Ano yung mga <clears throat> ugali niya or ugali mo, especially ugali niya, na hindi na talaga maaayos? So, napaka-deep question yung question na yon kasi Alalahanin mo, titingnan mo ngayon, ano yung dahilan na hindi na pwedeng maayos yung kasal or your marriage, I should say. So, and then, susunod doon yung children and yung relationship ng husband or your wife mo doon sa mga anak mo. Tatanungin ngayon, how many kids do you guys have? Ilan ang mga anak ninyo? Saan kayo nagstay na magpapamilya or mag-ama, mag-anak? And then, eto, tatanungin din sa inyo, who has the physical custody of the children? Yan, kailangan masagot nyo yan. Who is financially supporting the children? Sino yung sumusuporta financially sa mga anak nyo? Yan, tatanungin. Sino yung nag-aalaga sa mga anak ninyo? Tatanungin yung mga yan, yung saan sila nag-aral, nag-aaral ba sila o hindi? And then, how would you describe your parenting? How about your spouse and way of parenting? So, i-describe mo kung paano ninyo inalagaan yung mga anak ninyo, paano siya nag-alaga sa mga anak ninyo. Ayan. And then, aside of that, what are the conflicts or concern in connection with your parenting? Ano yung mga conflicts na nagiging problema nyo bilang isang parents? So, i-describe mo yan, guys. And then, also, aside of those questions, may mga ifa-follow up question yung attorney pag meron kang nasabi or history na kailangan pang may follow up question. So, yun guys, yung mga basic lang na information na naalala ko na question sa akin during the time na the first time na nag-apply ako bago ako nag-sign ng contract. So, ito guys, na-share ko lang sa inyo to para at least bago kayo pumunta, umapply ng annulment sa Pilipinas o kumuha ng isang lawyer, meron na kayong idea of what are the question ng isang lawyer or your interviews bago ka mag-sign ng application ng annulment. So again guys, I hope nakatulong to sa inyo, sa mga kababayan natin na nasa abroad or yung mga kababayan natin nandito na a-apply ng annulment. So, yun guys, sa ibang mga video ko, I can share other stuff also about an annulment. And thank you for watching, and I'll see you guys again. Bye!